Hello mga sir, meron tayo isang P C X na one sixty na dinala sa atin to kahapon ay uh, tumirik to mga sir. Tapos nakakita siya ng shop at pinagawa, uh, pinagawa niya to, maandar pa, nagre-redondo pa. Bali palyado lang siya. Napapa-start mo siya. Kaso nga lang, uh, ngayon, dinala dito, tinulak na lang to ata. Ngayon, ayaw na mag-start. Ayan, may tunog naman yung kanyang fuel pump, kaso parang mahina ata. Parang naging history kasi nito mga sir, maandar. Parang palyado sa umaga. Tapos ginamit ni sir may-ari nito, tumirik. Ngayon nung kwan, tumirik siya, pinagawa niya kasi may malapit na shop. Sa pinagtirikan niya pinagawa. Ayun, ayaw na magredondo. Mayroon yata daw pinagtatanggal dito sa loob. Eh, imbis na sana mapadali tayong ano, i-troubleshoot ngayon, hahanapin pa natin yung ginawa, kung ano yung ginawa dito. I-demo ko mga sa inyo. Pindot-pindutin mo nga ito. Bilisan mo. Ah, huwag ka na mahiya.
Ne, ne, ne.
Hmm. Ayan, i-off mo natin kasi pagka matagal itong naka-on tapos hindi mo siya pinindot, hindi siya start. Yung ano, yung yung baba, nasanay ka sa ano, hot charge yan. Okay. Ayan, sige pa. Ayan. Ayan, nagredondo na siya. Sige, pwede mo. Kahapon ayaw talaga magredondo. Sige, yung lagyan mo ng gas. Wala talaga. Ayan, hanggang dyan lang yung problema niya. Yan yung tinutukoy ni Sir, yung may-ari dito. Ngayon, ang gagawin natin, tanggal natin yung kanyang ano, upuan. Magtitest tayo. Dalawa muna yung ating i-check dito mga sir, yung kuryente. Tapos, yung uh, fuel pump. Ito, redondo lang. Ayaw na mag-start. Kahapon, tinis ko to, kahit anong gawin kong pihit dito sa push start, talagang ayaw mag-start. Eh, ngayon, nag-start. Siguro maganda yung kamay nito. Namimili yata, ayaw ata sa akin.
Kulang, kulang.
Oo.
Laging pansarili.
Okay, tanggalin natin to. Para matroubleshoot natin kung ano yung problema nito.
May pa.
Para in case na ganito yung naging problema sa P C X ninyo, ayan, meron na kayo ideya. Kasi ito, bago pa lang yata to. Tingnan natin ko yung kanyang kilometer. Ayan, sixteen thousand two hundred ninety-three pa lang. Pero nakakaranas na siya ng ganito. Sa bagay, ito kasi yung mga ganitong issue mga sir, na puro na lang siya redondo yung fuel pump. Same lang din ito sa mga ano, sa mga click na one fifty na medyo ano, may problema sa fuel pump. Okay, buksan na natin para matroubleshoot na natin itong problema nito.
Para ma-order natin ang pisa. Basta pagka ganito mo naging problema, i-troubleshoot nyo muna bago kayo bumili ng pisa para hindi sayang. Ito na, tanggal ko na yung kanyang uh, U-box or yung upuan. At uh, naisalang ko na rin yung ating ginagamit ng pang troubleshoot kung mahina ba yung P S I ng isang uh, pump or malakas. Ito, yung gauge para sa P S I. Okay, on natin. I-on ko mga sir, tapos siyempre yung camera dito ko lang ipo-focus. Ayan, i-on ko siya. Okay, on ko na. Dapat papalo ng forty. Okay, ibig sabihin hindi siya pumalo ng forty. Bagsak pa rin. Ayan, wala. Tapos try natin i-redondo. Partner, hawakan mo nga ulit yung post button. Okay. Pilitin mo mabuti. Sagad-sagad mo. Okay, wala talaga. Okay, nakita nyo naman kanina, pinukus ko dito, hindi, hindi man lang pumapalo yung kanyang tachometer sa twenty. Dapat ang standard kasi para umandar yung isang motor, twenty pataas, aandar na yan. Kaso kapag twenty, matic, palyado. Tapos kapag forty, yan yung goods. Kaso ito, hindi siya pumalo ng twenty. Isang guhit nga lang. Kaya ibig sabihin, kahit anong gawin natin, hindi talaga natin mapapaandar to. Kaya, ayan, tumirik talaga yan si sir. Hindi niya talaga magagamit. Kaya matik, kailangan natin magpalit ng fuel pump. Pero ang gusto ni sir, yung pangmatagalan na ayaw niya ng uh, maulit yung ganito. Kasi sa kilometer pa lang mga sir, totally mababa pa lang to. sixteen. Totally, hindi pa dapat yan ano, uh, ginagalaw. Kaso eh, nasira nga. Yan kasi ang uh, issue ni P C X Click A D B, basta one fifty to P C X one fifty hanggang one sixty P C X, magkaiba na sa ano, sa A D B one sixty. Iba na yung gamit nilang fuel pump. Parang ano, parang si M three ang gamit nila. Kaya matic, ko-convert natin sa fuel pump ng one two five kasi yun din ang nakikita kong tumatagal na hindi mo lang mapabayaan sa filter, matagal ang buhay ng fuel pump na yon. Original yung bibili natin, nagkakalaga yata ng two nine yun. Sa iba kasi four one to four six, mga ganun ang bintahan. Kasi kung bibili tayo ng uh, fuel pump na standard yung or yung stock dito, nasa three plus yata yung pagkakaalam ko eh. Tapos may posibilidad na masira din kaagad. Kaya ang gagawin na lang natin, conversion yung gagawin natin. Convert natin sa one two five. Makikita nyo mamaya kung ano yung pinagkaiba ng fuel pump ni one two five saka si one sixty, one fifty, para yan. Yung one two five lang yung nagkaiba, mas malaki yung fuel pump nila. Convert natin para yun ang uh, mas matagal. Pero yung filter niya, pang A D B P C X pa rin na one fifty. Kasi hindi natin po, hindi natin pwedeng isalpak yung pang one two five na fuel filter kasi magkaiba na yon. Mahaba. Kaya matik, tatanggalin natin yung fuel pump. Kapag kaganito mga sir, si P C X talaga totally mga sir, napakahirap tanggalin ng fuel pump niyan. Pero ang uh, ginagawa ko dyan, ito, tanggalin nyo tong upuan na to, tanggalin nyo to, tanggalin nyo to, ito, pati na itong cover na to, tatanggalin nyo to. Ganito kahirap si P C X mga sir magtanggal. Kaya hindi kayo na magtaka kung medyo mataas ang labor nito, lalo kung sa kasa o sa mga ibang motorcycle shop. Kasi nga napakahirap gawin. Tatanggalin natin yung battery, pati yung battery housing tatanggalin din natin para madukot natin dito. Kasi andito yung ano, doon sa ilalim. Ayan, doon oh. Yan, kaya napakahirap. Hindi tulad ni A D B mga sir, kaya kong dukutin yon. Ito hindi ko kayang dukutin kasi hindi ako makakapasok ng kamay dito. Kaya obligado tatanggalin natin tong ano niya, yung housing ng battery saka fuse box. Ililis po natin yan. Hindi natin papakialaman dyan sa harap, dito lang tayo. Ito lang mga sir, nakalas ko na yung flarings, yung rear flarings niya. At uh, yung housing ng battery, inangat din natin. Pero ang ginagawa ko dyan, tinatanggal ko yung battery. Kasi nga ito, inaangat natin, medyo mabigat. Kaya tanggalin niyo yung battery. Tapos ganyan yung magiging forma niyan. At yun nga yung tangke, fuel pump. Yan yung tatanggalin natin. Tapos ito na nga, meron akong uh, fuel pump assembly na. Ito. Ito yung aking ilalagay mga sir. Ito yung code sixteen seven hundred K sixty B sixty-one. Yan po yung uh, fuel pump ni Honda Click one two five. Yan yung ating uh, ilalagay. Magko-conversion tayo. Sa conversion nyo naman mga sir, housing lang din naman yung ating babawasan. Yung pinaka-lock lang naman yung babawasan natin. Pero dapat saktong-sakto lang din yung pagkakabawas ninyo para hindi siya naglulos. Kasi kapag masyadong malaki yung pagkakabawas nyo sa housing, Baka kasi pag nalubak, ayun na, kakalas. Kasi nga yung side ng ano niya, side ng uh, pump, pag ganun siya, hindi siya papantay ng ganun, pag ganun. Kaya kapag ka nalubak ng malalim at uh, maluwag yung pump, may posibilidad na matanggal yung pump natin, yung dynamo niya, kasi gawa kasi ng uh, mabigat na, malaki na siya. Pero ayun naman, sa lahat din naman ng ginawa ko, ayan, hindi naman siya, o hindi naman ako nagkaroon ng problema doon. Kaya trabahuin na natin to. Check muna natin kung maraming ano, gas, kasi sayang, malang gasolina, baka mamaya tumapon dahil nga nakaside yung uh, tangke natin. Yan, sisimulan na natin yan. ten millimeter lang to. Dito naman kung magtatanggal kayo nito mga sir, ito, tusukin nyo lang yan. Maririnig nyo parang tutunog yan. Kapag tumunog, i-abante nyo na. Pero alalayan nyo kasi baka dito mabali. Kaya dapat alalayan nyo mga sir. At ito, tanggalin nyo. ten millimeter, yan. Yung size ng tornilyo niya para matanggal na natin. Ayan, tanggal ko na yung socket, pati yung hose, ayan, no? Nakatanggal na. Tapos ayan, bumubuga na siya ng ano, ng gas. Yan yung mga isa sa number one na defective na. Ayan. Okay, tanggalin na natin to. Okay, ito na mga sir, natanggal ko na. Naiangat ko na siya. Ayan, tinanggal ko na rin to. Kasi totally mga sir, tatanggalin ko na dito, pag-iiwalin ko na ng, ng, ng nandyan. Kasi hindi kakayanin ng kakalasin ng buo. Na, masisira lang yung floater natin kapag pinilit natin. Kaya pag-ihiwalayin ko to. Basta dito mga sir, tatandaan nyo lang lagi dito bago nyo kalasin, mas maganda kung pipicturean nyo muna para malaman ninyo yung uh, saan ang posisyon ng bawat wire, kasi may negative positive po yan. At may posisyon ng kaliwa't kanan kung saan yung saan nyo ilalagay yung uh, wire ng pump saka sa floater. Kaya bago nyo kalasin, picturean nyo muna. Ay, tanggalin ko lang to. Pag-iwalayin ko muna. Eto mga sir, nakalas ko na yung pump. Ayan, naiwan yung ating floater dun sa tangke. Kasi hindi kakayanin, mahaba kasi yung floater niyan mga sir. Kaya pag-iwalay natin. At ito lang yung kailangan ko. Kaya natanggal na natin yung pump. Kapares kasing pump nito yung mga, yung ano, yung click na one fifty. Magkaiba lang sila ng housing. Yan, tanggalan na natin. Yan, tapos yung isa, ito kukunin lang natin yung ganito niya at yun ang itatransfer natin diyan. Yan, pagkumpara natin mamaya, ito yung Yan, meron siyang mga ganyan. Yung isa, pag-compare natin, basta ito mga sir, maliit to. Yan. Buksan ko, buksan ko muna to. Yan, ito na yung pump niya, balot na balot. Kapag ka-original mga sir, ganito po yung mga balot nila. Okay, ito yung original mga sir. Kapag ka-original mga sir, may kasamang filter at sa filter niya, ganyan po yung kakinis niya. Wala naman din tayong mabibiling original. Yan ang pagkakaalam ko mga sir. Ah. Hindi ko lang alam sa iba. Wala akong ano, original na makuha ano, ng pump lang. Alam ko buo sa pagsa Honda ang uh, kwan, pump. Yan, tatanggalin natin to. Kukunin lang natin dyan yung mismong dynamo lang. Bigyan mo ng one fifteen. Dynamo lang yung ating kukunin dito mga sir. Tapos yun ang itatransfer natin dito. Lalap, ililipat natin dito. Tapos syempre hindi po kakasya yan dahil medyo malaki na yung pump na gagamitin natin dito. Itatransfer natin dito. At ang gagawin natin para maipasok natin, ayan, magbabawas tayo dito. Tatabasan natin dito para maipasok natin. Dito lang din naman tayo nagkakaproblema yung paglock niya kasi maliit kasi yung pump ng pang one sixty, same sa one two, sa one fifty. Mas malaki sa one two five. Kaya yun ang i-convert natin para mas mahaba yung buhay nito o yung buhay ng pump. Pero nakadepende pa rin sa inyo yung mga sir, ah. Dapat na kahit na original o magandang klase yung pump na gagamitin ninyo, dapat ay uh, maalaga pa rin tayo sa pagpalit ng filter. Kahit na gaano pa katibay yung gagamitin mong pump, kung sa filter naman ay napapabayaan mo, siyempre magkakaroon ng lumot or dumi yung pump. Kaya pump siya, ay filter siya, kaya filter siya. Dahil yun yung tagasala ng dumi. Ngayon, pagka hindi naagapan, hindi napalitan sakto, matik, tatagas or masisira. Okay, convert na natin. Yan, ito yung stock niya mga sara, tapos ito yung bago naman. Yan, kung mapapansin niyo yung laki. Yan, ito yung sa one two five mga sara. Itong silver. Yan, mas malaki siya. Yan, hindi pa yan parehas. Mas malaki po itong one two five. Yan, mas gugustuhin kong gamitin yung pang one two five dito saka sa A D B kasi mas tumatagal ito mga sir. Ito, sixteen thousand pa lang. Nasira na kaagad yung pump. Kaya ngayon ito, kukonvert natin. Ito yung ilalagay natin dito, pero tatabasan muna natin yung kanyang housing. Yung pinakalak lang naman yung tatabasan natin dito para magkasya to. At uh, hindi lang ito isang beses na ginawa ko dito sa P C X, maraming beses na rin, pati sa A D B. Yan kasi ang nagiging problema ni A D B kapag medyo uh, bagsak na yung R P M nila, kahit gaano na kayo nagpa-check sa makina, chinek nyo na lahat-lahat, ganun pa rin. May posibilidad na mababa na rin tong ano, uh, P S I nito. Ayan, kabit ko muna, tabasan ko muna to.
Ayan, ito na mga sir, na-install ko na. Ayan, tinabasan ko na nga yung ano, yung housing niya doon sa tinuro ko hanggang sa kinabit ko na siya dito. Bawasan nyo ng kunting-kunti. Ayan, may isang pula ko. Pakita ko sa inyo. Ayan, meron akong isang ganito mga sir. Ito yung mga previous kong mga ginawa na pinagpalitan. Tinatago ko lang in case na mayroong mangailangan. Pwede kong ibigay sa kanila yan mga sir. Ginagawa ko mga sir, dito sa part na to, tinatabasan ko siya ng mga ganyan kalaki. Yan. Ganyan kalaki, parehas po yan, apat. Tabasan nyo ng ganyan. At sa ilalim dyan, mayroong pong o-ring, yung pinaglalagyan ng ano, pinaglalagyan ng pump. Ito yung nakalagay dyan, ito yung original niya. May o-ring dito, huwag niyo kalimutang hindi ilagay. Dapat mailagay nyo po yun kasi pagka kasi hindi nyo nailagay yun, maaaring uh, hindi rin siya magbuga ng uh, gasolina kasi walang pressure pag walang o-ring. Kaya dapat huwag nyo kalimutan kasi baka mamaya sa paglagay nyo dyan, matatanggal yung o-ring. Tapos tulad nga sinabi ko kanina, tatandaan nyo dito, negative, positive, negative, positive. Tapos doon sa kabilang side na yon, doon nyo ilalagay yung pump. At yung sa dito naman, sa side na to, ilagay nyo yung floater. Dapat ganyan mga sir, ayan. Negative, positive, negative, positive. Tapos itong wire na yan, dalawa na yan, sa pump po yan. Negative, positive ng pump. At negative, positive naman dito sa may uh, baba. Doon po yan sa floater. Tapos dito, yung o-ring niya, lagyan nyo ng grasa para pagka sinalpak nyo siya, dire-diretso at hindi magkaroon ng gasgas. Para may pasok ng maayos. Ayan, lalagay ko muna. Okay, ayan, ibalik ko na. Ayan, test naman natin ngayon. Kaya hindi ko pa tinanggal to para may pakita ko sa inyo yung original na P S I ng motor. Salangan ko muna ng charger para hindi ko maikabit kasi mabigat dito. Ayan, salangan ko muna ng charger. Kinabit ko dito, tapos try natin i-on.
Tinakpan ng tambo.
Ayan, on ko muna.
Ayun, oo, overall,
Okay, ayan. Yan po yung original. Oops. Ayan, yan po yung original niya mga sir, forty P S I. Tapos hindi siya bumababa. Kapag kaganyan, matic po yan. Pag pinaandar natin, start siya. O ito, pwede mo nga yung pindutin mo ma.
Ay, ay, ito, oo.
Pindutin mo.
Sigonya na yun, oh.
Ah. Okay, ayan, umaandar na siya. Hindi tulad kanina, talagang puro redondo. Okay, yan muna kasi ubusan ng ano yan. Okay. Ipatay mo muna. Hindi pala kaya ng charger.
Yan, hindi kaya ng charger. At least nakita na natin. Patay mo na. Nakita naman natin na forty na siya, hindi tulad kanina na hanggang, uh, ten lang to nineteen, hindi siya pumapalo ng twenty, kaya medyo hindi niya talaga kayang paandarin yung makina. At ang uh, gagawin na natin para mapaandar natin, yan, balik ko na yung battery, ibalik ko na to dito. Ganoon lang gawin nyo mga sir, pero check nyo pa rin dapat walang linkage yung o-ring kasi delikado po yan. Yan, ito na mga sir, ibalik ko na yung kanyang rear flarings. Kabit ko na rin yung battery, pati yung box. Ito na lang yung hindi ko tinatanggal muna para maipakita ko sa inyo na goods na to. Na mas magandang gamitin ang one two five. Palito, pino ba? Pino mo. Okay, pindot natin. Kasi kanina kasi nung naka-charge, yung nakasalagay yung charger, hindi niya kaya ng charger. Ayan, mandar na siya, matino na siya. Ayan yung P S I niyan, forty-one. Dapat hindi bababa yan. Pag bumaba ng thirty, twenty-eight, palyada na yan. Yung narinig yung lagutok naman yan, sa ano yan, sa panggilid naman. Hindi po yan sa sigunyal mga sir. Nasa puli yan. At mayroon pa akong isang gagawin dito mga sir, kasi yun ang request ng may-ari. Ay, uh, ano, i-F I cleaning ko gamit ang B G F I. Yan. Kaya sa mga gustong magpa-F I cleaning, available na sa atin yan mga sir. Pwede na kayong pumunta para magpa-F I cleaning. I-video ko saglit mga sir yung, uh, F I cleaning. Sasabay ko dito para at least meron kayong idea kung sakaling gusto nyo magpa-F I cleaning at kung ano yung mga nagiging benefits ng F I cleaning na yon na ikaganda sa motor nyo. Okay, ito yung aking B G F I mga sir para sa mga F I cleaning. Ayan. Tapos ginagamit natin ng uh, throttle body intake cleaner. Ni-sprayan muna natin bago natin siya paandarin. At ang gamit natin naman ng chemical, K forty-four. Kalahati nito para dito, tapos two hundred milliliters na gas. At yung kalahati nito, ilalagay nyo sa tangke. Yan. Tapos sinalangan natin dito. Yan, papunta tayo dito. Binaypass natin yung fuel pump niya. At uh, tanggalin nyo yung socket ng fuel pump, pati yung hose, kasi dyan natin sinalang para mas uh, goods na goods. Okay, ayan. Bali, sa loob ng uh, siguro mga thirty minutes, papaubos natin yung two hundred milliliters na may kargang kalahati nitong K forty-four. Tapos every ten minutes or fifteen minutes, spray natin ng ano, ng intake. Tapos bibiritin natin. Sige, sige.
Ayan, ito mga sir, tapos na tayo sa P C X one sixty. Tapos na rin natin na V G F I. Sa V G F I, yung mga benefits kapag kayo nang ginagamit natin, may linis ang throttle body, injector, intake, saka exhaust, carbon dun sa loob ng makina, palalambutin nyo yan hanggang sa ilabas sa tambucho. Kapag ka once na yun ang ginagamit natin, ay nga, merong usok na lalabas, parang sinusunog niyo yung mga ibang carbon para maging uh, smooth uli yung kanyang takbo. Ayan, tinanggalan na natin, goods na goods na. Hindi ko na pinakita sa inyo ng buo dahil meron na akong naging video niyan mga sir. Ayan, kung same kayo ng problema nito mga sir, ayan, alam nyo na kung ano yung mga uh, sira ng motor ninyo. Kapag uh, puro na lang siya redondo, matic yung ano, fuel pump. Ayan, okay na, dito na natapos yung video natin dito mga sir, ha.